So may nabili pala kami dong clothes doon sa Surf Style. So doon sa Clearwater. Kaso nga lang, ang problema, hindi natanggal yung sensor. Yung or yung may itim. Wait lang, ipakita ko sa inyo. So ito yung sinasabi ko. Sandali lang. Ito. Ito. Eh paano na lang pag pupunta ako sa ibang mall, eh, lagi itong natutunog kasi nga meron to. So ngayon, kahit umuulan, pupunta kami ng Cocoa, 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 Coco Beach, doon sa Surf Style at at uh, papaktanggal namin yan. Pero may resibo naman kami. Pero maybe okay lang din, no? So, pareho rin naman silang Surf Style. So, dito lang sa Coco Beach. Kasi pag doon sa Tampa, sa Clearwater, sobrang layo na. Kaya tara, samahan nyo kami kahit umuulan. Let's go! Buti nga lang banda dito ay hindi umulan, talagang madilim na talaga ang langit. At tingnan kami dito sa shop at tingnan nyo naman yung langit, sobrang ganda, maaliwalas. Kung alam talagang maliwalas dito ang langit ay talagang nagdala ako ng swimsuit. Andito na nga kami, akala namin ay close, yun pala ay open. Una nga pumasok si Dodong kasi pagpapasok ako tutunog nga yung laser. Kinuha ko na nga tong bag at pinasok ko na nga to dito sa shop at tingnan nyo naman ay tumutunog pa talaga. Nagtanong nga doon si Dodong sa loob at sabi nga niya pwede ba ba ipakuha yung laser at sabi naman yung tindero ay pwede kung may resibo kayo. Hindi na lang talaga eh, hindi natapon yung resibo ko, natapon ay ewan ko na lang kung paano ko to gawin ay talagang guntingin ko na lang talaga. Buti na lang talaga walang tao dito sa shop, kundi kami lang talaga. Lang ang mga sobrang pasok ngayon ang mga tao kasi nga hurricanes at talagang sobrang lakas talaga ng ulan. Nga sa West Florida ay sobrang lakas ng ulan doon, doon talaga ang tumbok ng ulan. Sa mga kababayan ko dyan ay mag-ingat po kayo. Tapos namin magpakuha ng laser ay naglakad-lakad lang din kami dito at nagtingin-tingin. Dito nga kami sa shot glass kasi bibilan nga namin yung mga friend namin ng shot glass. Nagtingin-tingin lang naman din ako dito kasi sobrang ganda talaga ng mga souvenir dito. Sobrang ganda at sobrang pricey din naman. Charis. Lulungkot nga ako kasi bukas na ngayong alis ko, mag-E L D R naman kami ni Dodong. One month nga ako sa Saudi at three months nga ako sa Pinas at tapos balik na rin ako dito. Ikasuhin ko lang yung mga gamit namin doon sa Saudi at ipapadala ko nga doon sa Pinas at saka dito sa U S. Mostly nga mga gamit namin doon ay puro nga pangbahay, kaya yun ay ipapadala namin. Yung mga electric naman ay ibebenta nga namin kasi nga one twenty or dalawang sakit lang naman doon sa Pinas at saka dito sa U S. Katapos nga kami nagpili-pili ay ito na nga, nagbayad na nga kami dito sa counter. Tapos namin magbayad ay umalis na nga kami at paglabas nga namin ay sobrang lakas ng ulan. Aga pa nga para umuwi kami at kaso nga lang naisip namin doon muna kami sa sandbar at para iinom kami doon. Dito nga sa U S hindi ka makakainom kapag wala ka nga I D.
Hinahanapan ako ng I D kaso wala yung I D ko. Ang binigay ko ay yung I D Saudi number. Ay, uh, uh, Saudi I D. Tingnan natin kung mabasa ba nila yung Arabic. Nung sabi na nga okay na nga nila ay binigyan na nga ako ng alak. Pag uminom ka nga dito ay hindi hindi ka nga basta-basta makainom kasi nga hahanapan ka nga ng I D. Sa tingin nila ay mukhang bata ka, talagang hahanapan ka talaga nila. Order nga kami ng crab ay sobrang mahal nga lang, thirty dollars. Kala nga namin ay yung crab talaga na sobrang laki, yun pala ang dumating ay puro mga kamay lamang. Katapos nga namin kumain sa crab ay nag-order na nga dito si Dodong ng chips. Tapos lang nga namin yung chips at saka yung beer, umalis na nga rin kami. Tingnan nyo naman ako ay namumula na nga. Alam nyo naman ako pag umiinom ay namumula talaga yung pisngi, parang murino. Lumipat nga kami ng iinuman namin at kakainan dito nga sa Rusty Seafoods Oyster and Bar. Pasok nga namin dito ay sobrang ganda nga, may palaruan pa nga sila. Dito naman hahanapan na naman ako ng I D. Dala ko lang talaga ng I D ay yung Saudi National ko at saka yung pag-ibig ko. Hindi pag-ibig ni Dodong kundi pag-ibig I D sa Pinas. Saudi, tapos yung <laughs> Saudi na card dito. Tapos ito, hindi nila mabasa kasi Saudi nga. So, ayan. Ayan, tinranslate ko, okay na. Kasi dito sa ano, sa U S, pag uminom ka, tapos parang mukhang kang bata, tapos hahanapan ka ng I D because they're looking at me, it's look like fifteen years old, but I'm not. I'm not fifteen years old. I'm thirty-one years old. So when, when I'm going to translate my I D, I said, oh, it's okay. So they're they give me that beer. So that's why. So it, here in the U S, you going to show up your I D. But when they're looking your old, they're not looking your I D. That's what I say. <laughs> Yan na nga, nagkabulol-bulol pa sa English. Katapos kong translator, ang nakita na nga niyang nineteen ninety-two, ay yun na nga, binigyan na nga ako ng order lang nga kami din ng pagkain. Iyon nga ang shrimp na in-order namin. In fairness naman, sobrang sarap nga ng shrimp na in-order namin. Hindi katulad sa iba ay puro harina lamang. Kagat mo nga ay matitikman mo nga talaga ang shrimp. So yan, kakainin na natin itong shrimp or harina lamang. So, so yung shrimp nila dito, may coleslaw at saka may french fries. So tara, cheers! Sobrang init, it's so hot. Oh wow, it's a lot of shrimp inside. So it's not like a flour. So because I love, when I'm going to store, it's a lot of uh, shrimp. It's a lot of, uh, oh my god, <laughs> it's a lot of flour. It's like like coating flour. So this this one, that's really good because the shrimp inside, it's really big. So look at this. So, diba? Tingnan niyo naman yung C C T V sa likod. <laughs> I see the C C T V at my back. Someone's looking at me. <laughs> So this one thing, sobrang init pa, it's so hot. So we'll try it.
It's good. Good.
It's good.
This rinse, that really good. It makes me better.
Tartar, that's tartar sauce.
Yeah, it's really good. One more. Cheers!
Fucking hot. Good.
Alam niyo naman ako gaano ako kahilig sa shrimp, talagang nagustuhan ko talaga to. Balik nga ako dito ay orderin ko nga tong paulit-ulit. Punta nga kayo dito ay mag-order nga kayo ng fried shrimp, sobrang sarap. Tapos na nga yun ay umalis na nga kami at umuwi na. Happy nga ako today at iyak tomorrow. Charis. I-miss ko na naman si Dodong kasi three months na nga kaming hindi makikita. Ang dali lang din naman panahon kaya okay lang din. Sana nga lang ay pag-alis ko bukas ay hindi talaga umulan kasi takot talaga ako sa ulan pag nandun ako nasa plane. Yan yun naman yung galit ng langit ay sobrang itim nga. Dali lang din biyahin namin kasi walang masyadong traffic at masya, walang masyadong sasakyan. Banda nga dito ay ako na nga nag-drive pa uwi. Saan ko nga dito mag-drive ng truck at saka ito naman sobrang kabado naman talaga si Dodong ay akala niya wala nga siyang tiwala sa akin. Sabi ko nga sa kanya, ako bahala sa'yo at ikakawawa later. Charis. Dito nga sa Orlando ay forty-five speed limit lang talaga dito. Sabi ko nga sa inyo sa unang vlog, kung may license lang ako ay may sasakyan na ako. Balak nga namin ay gagaling ko sa Pinas, pagbalik ko dito sa U S ay kukuha nga ako ng license. Talagang kailangan pagbalik ko dito ay master na master na akong mag-drive. Buti nga talaga ngayon ay wala talagang masyadong pasok ang mga tao kasi nga hurricanes. Yun lang for today's video. See you tomorrow. Bye-bye.